Yes sir, good day R K Ventures sa former RenzoKlasik at muli po ako nagbabalik as a vlogger, no? So it's not the usual thing that I'm doing na nagmumotor at the same time nagre-review ng motor. So as you can see, tayo po ay nakasakay sa isang eroplano ngayon. It's because ako po ay nagbabalik loob as an O F W. So kailangan nating magtrabaho ulit para makaipon ng pera at uh, mabili natin yung kailangan natin or mga needs natin sa bahay. And at the same time also yung wants natin. Well, syempre, nangangarap ako bumili ng big bike. And syempre, hindi natin magagawa yan kung nasa Pilipinas lang ako ay nagtatrabaho as a motorcycle taxi rider. So mahirap po yun. And also, I'm not a big time YouTuber out there na talagang they can buy anything because, you know, because of the views and their subscribers and followers, dahil binibigay nila yung best nila to give you some information regarding sa pagmumotor. Eh, hindi naman ako ganun ka-consistent. It's because, syempre, na isa nga rin akong motorcycle taxi rider, no? So, I focus more on, you know, nagbibiyahe tayo para kumita ng pera. So, so na-realize ko hindi sapat. So, I decided to work abroad.
Go.
And finally, I thank God that uh, nabigyan tayo ng chance and pumasa tayo sa mga medical. Although marami akong pinagdaanan ng mga medical issues, but still, nandito na tayo. So always pray to God lang and hilingin mo lang yung gusto mo, kailangan mo, yung desire mo, ibibigay niya po lahat yan. Nagbabalik loob ako as a seafarer to be exact. So dito na kami sa Holiday Inn Hotel, pahinga muna kasi tomorrow morning ay sundin kami ulit ng shuttle all the way na sa barko. So yeah, it's a great journey. So I thank God that I'm back. So it's not easy, marami akong pinagdaanan. Especially the medical, napakahirap, hindi na ganun kadali. At my age now na forty-one, so marami ng mga medical issues. But at the same time, laban pa rin, no? Kailangan nating lumaban sa buhay para sa pamilya natin. Alright, so dito na tayo sa pansamantalang room natin and see you tomorrow morning. R K Ventures, pahinga muna.
Right, finally, hotel muna, pahinga. At bukas bakbakan na.